Pero ang ganda rito, kahit papaano. Isang magandang umaga sa ating lahat at natutuwa na naman ako dahil nandito tayo sa isang park sa loob ng Terra 28 Park sa loob ng BGC. Maraming salamat na naman, Per. Muli mo na naman ako sinamahan para mag-ikot sa iba't ibang mga park habang andito si Boggskie. Kaya tara na, umpisahan na natin. Baka magbago pa ang panahon at mga isip ni Boggskie, simulan na natin. Kapag andito na pala tayo, marami pa rin tayo makikita ng mga signage na hindi nawawala yan. Especially dun sa mga owner ng mga nag-iikot, tulad na may mga dalang tulad dito na may mga aso o pusa na sa kanilang paglalakad kapag dumimi, kailangan din nilang sila din ang kukuha at para ayusin ang lahat ng kanilang pinagdumihan. Wow na wow ako at dahil hindi talaga nagpapahuli. Guys, yan mayaman sa Singapore ang lahat ng mga pinapakita ko tulad ng mga signage. Isang paalala sa lahat ng mga pinupuntahan natin at ginagawa natin dito. Wow na wow talaga ako sa isang ating napuntahan dahil sa lahat ng ating nararating. Especially andito tayo sa BGC at Terra 28 Park here in Philippines. Ang saya guys, kahit papano dito pala sa Terra 28 Park, pwede ko pasukin. Talagang enjoy na enjoy ako, mother, pag may mga nakikita ako ng mga malalaking bato at sa mga ganitong uri ng ating nilalakaran. Kasi nga, yan ang hilig ni Boggskie. Kapag pumapasok tayo sa isang park, napapaganda talaga kung paano nila ayusin. Yan ang gustong-gusto ko kasi nakaka-relax kapag nagpa-park tayo. Wow na wow na naman ako sa isang umaga na narating ko ang isang panibagong park sa loob ng Terra 28 Park here at BGC. Kaya samahan ninyo ako sa lahat ng ating ginagawa dahil nga ang bawat lakad natin, ang bawat mga ipinapakita ko para sa inyo. So lakad lang tayo guys. Dito naman mas marami palang mga dinadala ang kanilang mga alaga ng mga aso. Yan, <laughs> habang nag-e-exercise din, kasama rin nila ang kanilang amo. Wow na wow ako regards sa lahat ng aking mga kaibigan, mga friends sa iba't ibang mga parte ng Caloocan. Hindi ko na kayo maisa-isa. Andito muna si Boggskie. Mag-iikot muna ako para maipasyal ko ang nagmamahal at sumusuporta sa Kachibogs at kay Boggskie nila. Isang magandang umaga sa ating lahat at wow na wow talaga ako sa lahat ng aking napupuntahan dahil iikutin ko kayo sa iba't ibang mga park. Sasamantalahin ko habang andito si Boggskie.
Guys, imagine agaw pansin sa akin itong maliit na mini shelter na to na kung saan very educational sa mga bata. Kakaiba ito ha, for the first time. Sa Singapore, hindi ko to masyado napansin. Pansinin ninyo naman yung mga floor, may mga numbers, may mga books, pero hindi tayo pwedeng pumasok dahil nga nakasapatos tayo, dahil nga to maintain yung ating cleanliness. Kakaiba, nasa loob tayo ng park pero may mga ganito. Wow na wow talaga ako kapag ganyan ang ating napapakita. At ipinagmamalaki ko dito sa Terra 28 may mga ganito. At the same time, ito yung pinapakita rin nila kung ano yung ating mga pwedeng yung about matutunan ng mga bata. Ang galing, no? Kahit sa Singapore, guys, pansinin niyo sa park, sa mga playground, lagi ko yan sinasabi sa inyo, educational. Hindi lang tayo naglalakad o nag-e-exercise, meron din tayo natututunan, especially sa mga chikiting na may mga kasama nating mga bata. Wow na wow talaga ako sa isang umaga. Pero ang ganda rito, kahit papaano. Talagang umaagaw pansin sa akin, kakasabi ko lang earlier nung nandun tayo pagpasok pa lang. Guys, nakakatuwa ang Singapore, iba-iba din. May mga upuan, mga iba't ibang mga insekto doon. Ito naman kamay. Ano kaya ang purpose no? Dalawa, guys, isipin, tulungan ninyo ako para pag-isipan. Ang ganda kasi mag-ayos. Yan ang maganda kapag nagpa-park tayo. Ang dami ko nakikita, ang daming pagbabago. Napakaganda ng Pilipinas. Guys, habang naglalakad ako, ang dami ko napansin. Sa Singapore, puro HDB. Dito, mga condominium o mga iba't ibang mga building na pwede natin makita. Wow na wow talaga ako dahil dinala tayo ni Jennifer sa isang panibagong park tulad ng Terra 28 Park here at BGC. Ang sayang ipakita, no? Kasi maganda maglakad talaga, guys. Talagang ine-encourage ko kayong maglakad. Sa simple na oras ninyo, huwag ninyong sayangin. Dahil kahit papano, nakakatulong din ito sa ating katawan. At dahil nga si Boggskie nagluluto sa mga pagkakataon kapag may mga time siya, kaya pinapakita ko rin, maganda rin maglakad-lakad at pakapag-ikot para maipakita rin natin ang kagandahan, natutulungan din natin ang ating sarili na ipopromote pa natin kung ano ang meron sa Pilipinas. Isang magandang umaga at mas maraming salamat sa pagkakataon na to dahil kahit papano nakakaikot tayo sa iba't ibang park sa Pilipinas. Bulol-bulol man si Boggskie, pero tuloy-tuloy lang tayo sa lahat ng ating ginagawa. Enjoy! Nakakatuwa guys, nakita ito ni Jennifer, abot pansin sa akin ito. Ito yung aming dati yung bata traditional na laro na tinatawag na piko. Imagine sa park may ganito para yung mga bata nga naman makapaglaro. Ganito lang yan guys, sample ha, piko.
Wow na wow ako at naalala ko ang aking kabataan, kami ni Riz, pagdating sa paglalaro ng piko, lagi kaming nangunguna dyan. Dito sa isang corner, meron kami nakitang slides na kung saan meron pa rin pala talaga para sa mga kids. Ito yung mga tinatawag na kahit papano slides. Nakakatuwa yung symbol pa nga ito, McDo, para hawakan nila. Ito yung nagsiswing para sa pamamagitan at hahawakan ng mga bata. Ang ganda dahil nasa gitna tayo ng isang city na kung saan kahit papano may ganito dito sa ating napupuntahan. Napakasaya ko talaga. Wow na wow, nag-e-enjoy na naman si Boggskie. So dito sa corner na to, agaw pansin, meron din tayo dito na tinatawag ng mga e-bike or bike o scooter. Talagang hindi nagpapahuli talaga guys. Yan ang maganda kapag umiikot tayo. Si Boggskie, ang dami ko ng pawis kagad itong umaga pa lang na to sa ating paglalakad. Ang dami kong nakita, ang gaganda, makukulay at agaw pansin sa akin itong agwana na to. Hinahanap namin yung frog pero hindi namin makita. Ang saya lang talagang mag-ikot sa pamamagitan ng aking paglalakad. Marami rin tayong natututunan kung bakit din ako nag-iikot sa iba't ibang mga park dahil gusto ko rin i-share kung anong meron sa Pilipinas. Huwag niyo lang kalimutan mag-like, share or comment and click subscribe my YouTube channel. Andito si Boggskie every 2 weeks ng aking pagpapark at sana makabalik ako ng aking pagluluto every Thursday dahil may time talagang hindi talagang magawa ni Boggskie dahil lumipat na siya ng tirahan sa Singapore. Pero wag niyong hayaan ninyo na ibalik ko muli kapag nagkaroon tayo ng chance na ipakita ko pa rin kung ano ang mga pwede kong i-recipe sa inyong lahat. Andito ako sa lahat ng aking pwedeng ginagawa dahil sa pamamagitan ng aking paglalakad, sa pamamagitan ng aking pagluluto, doon ko lang nakakausap ang lahat ng aking mga kaboggskie o mga followers na nagmamahal. Nandito rin tayo sa lahat ng pwede nating mapuntahan sa pamamasyal kung saan-saan man makarating si Boggskie. Maraming maraming salamat at regards sa lahat ng aking mga pamilya, kaibigan na nagsumusuporta at nagmamahal. At maraming salamat din, Jennifer, sa iyong pagtulong, pag-a-assist, cameraman o Thomas o kung ano-ano pa. Wow na wow sa umaga at sana nag-e-enjoy kayo. Muli, maraming salamat at bumabati ako ng isang magandang umaga sa inyong lahat at ingat mga kaboggskie.